Yan, so good evening. Yan. Next natin to, yung sa Aerox Blue kanina. So ito, two hundred c c. Yan. So pinaayos ko lang yung piston para di na magtagal yung pag-build natin dito. So may kasunod pa to, bukas na lang siguro yon kasi two hundred c c din yon. Pero kompleto na yung piyesa natin. Ayan, dumating dalawang sixty-six na block tsaka isang head. So tinabas ko na din yung ibabaw ng block kasi tatama dyan yung throttle body. Yeah. So, dire-diretso na gawa natin dito pagdating nung piston. Kaya mabilis na to. Yan, nakakabit na ang ating head at block J V T. Yan, naka-valve flush na rin. So, double check lang yung mga higpit dyan. Tsaka yung dito sa loob. Minsan nakakalimutan ko to sa loob na to eh. <laughs> Then torque. So torque nyo to, ano? Ang ginagamit kong specs ng torque dyan, twenty-two foot-pounds. Pagka convert nyo sa sa Newton meter yun, nasa thirty-seven something. Yeah. Yun, no? So next natin dito, throttle body, tangke, injector, yung ano ba tawag dito, yung thermostat. Then pag nakumpleto natin yung mga kulang na pyesa dyan, rekta under na kagad to kasi papa-under natin to sa stock E C U lang. Alright, so pwede naman yon. Kaya lang pagka nakaremap, eh, medyo hindi ko gagawin pagka nakaremap yung E C U. So ganda, stock lang, walang galaw. Mas prepared ko yon kaysa nakaremap na. Pwede naman yon, buo na yung makina, tsaka nyo iparemap para makita nila yung A F R. Para alam nung magre-remap yung gagawin niya. Yan. Or syempre, mas the best pa rin yung naka-E C U kayo. Yan. So, bali tapusin na natin to. Yan. So, bali kinukumpleto rin ni Boss Mono yung ating ginagawa. So, yung mga hindi umabot ng sixty-three basic, uh, it's apologizing! Kasi nagbabawas na ako ng gawa kasi aalis tayo. Medyo bawas muna tayo ng gawa ngayon. Sa pagbalik ko na lang tayo mag-rock and roll ulit. Yan. Siyempre, pagka inuga-uga kong ganyan, aandar na yan. Yan o. Yan. Sabi ko sa inyo eh. Yan. So, medyo iayos lang natin yung idle niyan. Pero it's aliving. Ayan o. Yan. Yan o. Oh, it's aliving. Yan o. Yan, next natin dito. Sasara na lang yung kaha niyan. Then, tetestingin na natin. Alright, yes. Ito, tapos na to. So, bali two hundred c c to, ano. sixty-six millimeter sa block. Tapos, twenty twenty-three sa kanyang head. Then, bago lahat ng internals yan. Ayan, so, bali, ito si Boy Ubando. Ayan. Makakasama na to sa mga rides-rides nyo. Ayan, so, bali, hanggang dito na lang yung video na to. Dahil may next pa tayo. Ito. Ayan, oh.
Bali two hundred c c din ang gagawin natin dito. Alright, so bali hanggang dito lang ang ating video. So thank you and goodbye.